2020, nung napunta ako sa province of Benguet, naging caretaker ako doon, natuto ko ng mga kultura doon, nakita ko yung mga problema ng tao. Isa sa mga problema namin sa Benguet is yung rape. Tumaas ang cases ngayon namin ng rape dahil pinapaalam ko kung sino yung mga nabiktima ng rape, naharas ng rape. Kaya ngayon, ngayong taon, sa isang bayan pa lang namin, 18 na po ang nakukulong kong rapist. Ang pinakamasakit po dito, ang nangre-rape sa kanila ay sarili nilang ama, kapatid ng misis nila, uncle nila, kapitbahay nila. Kaya nga ako tumitindig, tumatayo para ipaglaban ang mga rape victims. Ang mga rape victims na sinasabi ko, hindi po sila ang mga 18 years old, 25 years old. Sila po ay 6 years old, 9 years old, 12 years old. Magkakapatid po sila, rinirape sila ng kanilang ama. At hindi pa nakontento, pati ang kapatid ng nanay, rinirape na rin sila. Ngayon po, yung mga batang na-rape, saan po sila dadalhin? Sa bahay lang nila dahil wala po kaming halfway house sa aming probinsya, sa aming bayan. Yung sakit po para sa akin bilang isang ama ay hindi po mapapaliwanag. Hindi ko maisip kung mangyayari yun sa anak ko. Ang nagawa ko lang para sa mga bata, naidala ko sa SM, napakain ko sa Jollibee, nadala ko sa Tom's World, pero sapat na ba yun? Sapat na ba yun para mawala ang trauma? Sapat na ba yun para mabalik ang kanilang buhay? Hindi po. Kaya nga po ako nananawagan kay Madam Chair, sa atin, sa mga kasamahan ko sa Kongreso, na kung ako lang mag-isa, hindi ko kakayanin to. Pero kung tayo magsasama-sama, magtutulong-tulong, gagawa tayo ng halfway house na nandiyan ang DSWD para gabayan sila. Samahan po natin ang DOH para yung mga psychiatrist po, madebrief po sila. Samahan natin ang TESDA para mabigyan sila ng kabuhayan, maturuan sila ng kabuhayan. Samahan natin ang Department of Education para makapag-aral pa rin po sila.
Kaya kung magagawa natin itong halfway house, hindi lang po Benguet ang matutulungan. Buong Pilipinas po ay matutulungan natin and mapoprotektahan po natin ang mga kabataan. Alam nyo, maaring siguro nagsisimula yung ganito sa pagre-rape ng 6 years old, 8 years old, 12 years old, 18 years old. Pero ang tanong ko, Madam Chair, kung pinabayaan natin sila, ano ang magiging trabaho ng mga batang to paglaki? Ano ang papasok sa kanila paglaki nila? Pero kung papayagan natin to, para na rin natin pinatay ang kinabukasan ng mga kabataan. Kaya nga po, Madam Chair and my esteemed colleagues, tulungan niyo po ako na maipasa to at magawa natin ang paraan na mapondohan at sa mga ibang agencies po na nandirito, magtulong-tulong po tayo, suportahan natin ang mga kabataan dahil nasa ating kamay po ang kanilang mga kinabukasan. With that said, I respectfully move for the approval of House Bill number 8986. Thank you, Madam Chair.